May kaligtasan ba ang mga bakla at mga tomboy? Atin pong sasagutin yan sa pamamagitan ng isang video na ito. Ating balikan, mga kapatid, ang sinasabi ng Biblia at kung paano natin matulungan ang mga bakla at mga tomboy. At ang atin pong pinupunto rito, yun pong kanila po mga behavior at yung kanilang tinatawag na pakikipagrelasyon sa kanilang kapwa babae at kapwa lalaki. So sa pasimula, mga minamahal na mga kapatid, ang Diyos ay naglikha ng tao. At ang nilikha niyang tao ay dalawang gender, lalaki at babae. Basahin natin ang Genesis chapter 1 verse 27. Ganito po ang ating mababasa. Ang sabi po ay ganito. At nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan. Ayon sa larawan ng Diyos siya nilalang. Nilalang niya sila na lalaki at babae. So makita natin, mga kapatid, when God created human being, it was created, mga minamahal, ayon sa wangis at larawan ng Diyos. At ang nilikha ng Diyos, lalaki at babae, si Adan at si Eva. Wala pong middle ground, mga kapatid. Kaya pagka tinanong, pagdating sa gender, ano ang gender mo ay nasa lalaki or babae. So bakit, mga kapatid, ay nagkaroon ng mga bakla at tomboy ayon sa banal na kasulatan? Actually, isa sa dahilan kung bakit sinunog ang Sodoma at Gomora ay dahil sa mga kalaswaan na ganyan, no? Yung kapwa lalaki nire-rape nila, lalo kapag mga dayuhan, mga kapatid. So galit na galit ang Diyos kung kaya ay sinunog sila, mga kapatid, sa magitan ng apoy at azupre. So ang dahilan, mga kapatid, bakit nagiging palasak o nagkalat ngayon yung mas marami. Ang tanong nga nila, bakit dumarami ang mga bakla? Eh hindi naman nanganganak. At dumarami ang tomboy na hindi nga naman sila nagkakaanak para maging tomboy. Ang sabi po sa Roma Kapitulo 1, versikulo 26 hanggang 27, ang sabi po ay ganito. Dahil ayaw nilang kilalanin ang Diyos, hinayaan na lang sila ng Diyos na gawin ang kanilang malalaswang pagnanasa. Ipinagpalit ng mga babae ang natural na pakikipagrelasyon nila sa lalaki sa pamamagitan ng pakikipagrelasyon sa kapwa babae. Gayon din ang mga lalaki, tinalikuran nila ang natural na pakikipagrelasyon sa babae at sa halip ay pinagnanasahan ang kapwa lalaki.
Kahiya-hiya ang ginagawa nila sa isa't isa. Dahil dito, pinarusahan sila ng Diyos ng nararapat sa kanila. Sa verse 28, ang sabi po rito ay ganito: at dahil sa ayaw talaga nilang kilalanin ang Diyos, hinayaan sila sa kanilang kaisipang hindi makapili ng tama, kaya ginagawa nila ang mga bagay na hindi nararapat. So ang dahilan, mga kapatid, ay yung mga pagnanasa sa laman. No? Imbis na makipagrelasyon ang lalaki sa babae, ang ginawa ay kapwa lalaki. At ang babae sa kapwa babae. At ang Diyos ay nagagalit. Ang katotohanan niyan, mga kapatid ko, ang Diyos ay ayaw na ang lalaki ay magsuot ng damit na pambabae. Ganon din ang babae, ayaw niya magsuot ng damit na panlalaki. Ang sabi po sa Deuteronomio chapter 22 verse 5, hindi dapat magsuot ng kasuotang panlalaki ang mga babae o ang mga lalaki ng kasuotang pambabae dahil kinasusuklaman ng Panginoon na inyong Diyos ang mga bagay o ang mga taong gumagawa dito. So ito yung mga behavior na ginagawa ng mga kaibigan natin, mga bakla at mga tomboy. Kinukondena ba natin sila? Hindi, mga kapatid. Mahal ng Diyos ang makasalanan, pero hindi yung kasalanan, mga kapatid. God hates sin, but He loves the sinner. Kung kaya ay atin pong pag-aralan papaano makabalik, no, sa Diyos ang mga bakla at tomboy. Sapagkat kung sila po'y manatili sa ganyang kalagayan na makikipagrelasyon sa kapwa lalaki at kapwa babae at patuloy na gumagawa ng mga kahalayan ng mga bagay, ay mababasa natin sa Unang Korinto, Kapitulo 6, versikulo 9 at 10, na isa sa hindi maliligtas o isa sa mga hindi makapapasok sa kaharian ng Diyos ay yung mga bakla at mga tomboy o yung nakipagrelasyon sa kapwa lalaki at kapwa babae. Ngayon, meron ba silang panahon para magsisi? Of course. Meron ba silang panahon para magbago? May chance ba sila para magbalik loob sa Panginoon? Meron, mga kapatid ko. Alam nyo, ang kautusan, ibinigay ng Diyos yan para sa mga tao makasalanan. Para alam mo kung saan ka nagkasala at paano ka magbalik loob sa ating mahal na Panginoon. So ang tanong ay, can a homosexual be forgiven? Opo, pwede, pwede po. Actually, may mga dating bakla na nakarecord sa Biblia na nahugasan na. Ang sabi sa Unang Korinto 6:11, and such were some of you, no, were, sabi dito, homosexuals, but you were washed, but you were sanctified, you were justified in the name of our Lord Jesus Christ by the Spirit of our God. So yung mga nahugasan na nabautismuhan na, ay dapat, kung dating bakla, ngayon hindi na. Kung dati nakipagrelasyon sa kapwa lalaki, ngayon hindi na. Kung dati nakipagrelasyon ang tomboy sa kapwa babae, ngayon hindi na. Dahil kilala na nila ang Panginoon at mahal nila ang Panginoon, mga kapatid ko. So, ating titingnan ang mga ilang hakbang, papaano ang gagawin ng mga bakla at mga tomboy para sila makapagbalik loob sa ating Panginoon. Number one, mga kapatid, anong gagawin nila? I-acknowledge nila na sila'y makasalanan at nagnanais na sila'y malinis. Sa Salmo 51, versikulo 2 hanggang 4, sabi po sa Living Bible, "O wash me, cleanse me from this guilt, and let me be pure again. Let me be pure again. For I admit my shameful deed, it haunts me day and night." So dapat ganun ang reaksyon ng isang tomboy at isang bakla, mga kapatid. O ng ibang pang mga kasalanan na gumagawa ng mga immoral na bagay. Sabi rito, hugasan mo ako at linisin mo ako sa aking guilt, no, sa kanyang kasalanan, at gawin mo akong malinis muli. Aking inaamin at inaangkin ang aking pagiging makasalanan, at ito po ay gumugulo sa akin araw at gabi. So dapat yun ang ma-realize ng isang bakla at sa tomboy at iba pa mga immoral na mga tao, mga kapatid. And then second one na gagawin ay ask forgiveness from sin. So ang ating Panginoon ay naghihintay na tayo humihingi ng kapatawaran sa ating mga kasalanan. Salmo 51:7 at 12. "Sprinkle me with the cleansing blood and I shall be cleansed again. Wash me and I shall be whiter than snow." So dito, mga kapatid, makita natin na nagnanais, mga kapatid. Ang Diyos kasi, kahit na gaano kadami ng iyong kasalanan, kung lumapit ka sa Kanya, patatawarin ka niya. Isaias 1:18, kahit gaano kapula, ang sabi ng Panginoon, "Come to me." At if we confess our sins, mga kapatid, He is faithful and just to forgive us, mga kapatid, sa Unang Juan 1:9. And the third one, believe that God has indeed forgiven you and quit feeling guilty. Aalisin ng Panginoon yan, mga kapatid ko. Of course, at higit sa lahat, mga kapatid ko, alamin mo na ang Diyos ay may panukala sa iyong buhay. Panukala na para sa ikabubuti at hindi sa ikasasama. Jeremiah 29:11. God wants everyone to be saved, including homosexual persons. Lahat ng tao gusto niya maligtas. Unang Timoteo, Kapitulo 2, versikulo 3 at 4. Kung kaya, mga kapatid, may panawagan ng ating Panginoong Diyos. Ang sabi niya sa Gawa o Acts chapter 3 verse 19, magsisi kayo at magbalik loob upang mapawi ang inyong mga kasalanan. Yung pagsisisi ay pagtalikod sa mga nagawang kasalanan, talikuran ang mga ginawang hindi maganda at magbalik loob sa Diyos. Tanggapin si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas ng ating buhay, sapagkat siya ang ating tagapagligtas. Ulitin ko po, hindi natin kinokondena ang mga bakla at mga tomboy, pero hindi natin kinokonsente ang kanilang mga maling ginagawa. Mahal natin sila gaya ng pagmamahal ng Panginoon sa atin. So let us spread the gospel, the everlasting gospel, for them to know the Savior, Jesus Christ, na magpababago sa kanilang buhay. God bless you, mga kapatid.